Saan na papunta ng Star Tollway?
Doon, balik ka.
Ito, saan nalabas siya? Wala na labas yan.
Eh, lumbang. Lumbang yan, labas.
Lumbang. Ah, sa Lumbang ang labas. Paikot yan.
Oh. Go.
Ah, dire-diretso lang yan. Sige, salamat ha. O, ito, bigas. Sa'yo na to.
Ha?
Sa'yo na bigas. Oo. Tapos, ay kuya, yung ano pala, pag ito dito ay makakadaan tayo, makakadaan kami papuntang ano, Star Tollway. Mas malapit dyan. Ah, sige kuya, thank you ha, thank you. Thank you. Ay, ito, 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 sa'yo na rin to. Oh, sa'yo na yan ha. Ah, thank you kuya. Up, kuya. Pinagkakabala. Oh, ayos yan. Tapos basta kami dito lamang didiretso. Pag ito naman Lumbang na lalabasan namin.
Oh, lumbang yan. Lumbang. Kuha na, kanan.
Pakanan na yan. Oh, sige. Thank you kuya, thank you. Thank you ha, thank you. Opo, putik, sa'yo na to. O, sa'yo na rin yan ha.
Wala.
O, masaya ka, masaya.
Oh.
Mm, thank you ha.
Salamat.
Mm. Oh.